For today's video ay pumaldo nga yung tindera ng hito at na-sold out nga yung mga paninda natin. Pero bago ang lahat ng yan, samahan nyo na naman ako sa panibagong araw ng pagtitinda natin. Tulad nga ng dati, syempre pagkagising na pagkagising, maghihilamos, magtututbrush at magkakape. Tapos patuloy na naman sa ating mga trabaho. Inuna na nga natin ang pagluluto nga ng lumpia. Habang nakasala nga yung piniprito nating lumpia, eto na nga at binalitan na nga natin ang itlog ng amiga nyo. Para mailuto na nga din natin at magawa nga natin itong tokneneng. Pagkahangong pagkahango nga natin ng mga pinirito nating lumpia, ay nag-umpisa na nga rin ako mga amiga sa pagluluto na itong tokneneng natin. Inuuna ko nga mga amiga talagang isinasalang yung mga pinipirito natin na hindi ginagamitan ng harina kasi kapag once na nilagyan na natin yan mga amiga na kinukot natin ay talaga naman yung mantika ay mag-iiba na nga rin ng kulay. Dahil marami-rami pa nga rin talaga ang iluluto nga natin. Kaya nga may nababalatan na ako ay talagang kinukot ko na at pinipirito ko na. Tapos ko nga din talaga maluto yung tokneneng, eto sinunod ko na nga din na iluto nga yung ating chicken skin. Sinunod ko na nga din yung isaw na manok. Tapos ayan, medyo na toasted ko nga at nakalimutan ko may nakasalang pala ako. Pagkatapos nga niyan, eto namang ating calamari. Tapos naman nating mailuto yung ating calamari ay sinunod naman nga din natin yung ating liver nga ng baboy. Tapos nga nating mailuto nga lahat ng yan, ayun, nagpahinga nga lang tayo ng ten minutes tapos naligo na nga rin tayo. Dahil bababa ng Nueva Ecija sila mama at papa, ako nga muna ang magtitinda sa pwesto nila. Ang magbabantay naman dito mga amiga, yung kapatid ko nga na si Karylle. At pagkatapos na pagkatapos ko nga talagang makaligo, ay talaga namang ito naman ang inatupag nga natin, ang pagpo-portion nga ng mga pinirito nga natin. Pagkatapos na pagkatapos nga din nating mai-portion, syempre ilalagay na nga din natin sa ating mahiwagang lagayan para makaalis na nga rin tayo at ihahatid nga tayo nila papa at tutulungan nga muna nila tayo para makapagbukas ng ating munting tindahan. O diba, talagang umaga pa nga lang ay talaga namang napakadami nating ginagawa at nag-uumpisa pa nga lang din tayo. Pagkatapos na pagkatapos yan ay bumiyahe na nga rin kami. Doon nga tayo pupunta at magtitinda sa may pangalawa nating pwesto sa Barangay Pingit, Baler, Aurora. O diba, talaga namang napakadami na nga din natin tinitinda. Akalain mo yun, nakakaya nga natin gawin yan. Talaga namang mabilisan nga lang din sa pagtatrabaho at gawa. Yun na nga rin itong mga amigang pagtitinda natin kasi nga sarili nga natin yung oras natin. Wala tayong iniisip na magagalit sa ating amo kapag ka nga hindi tayo gumawa. Diskarte mo nga rin talaga yan mga amiga kung gaano kalaki nga ang kikitain mo sa araw-araw. Tayo naman talaga, iba-iba nga ang pananaw nga sa buhay. Talaga naman kanya-kanya nga din talaga tayong diskarte sa buhay. Kaya kung magaling ka dun sa bagay na yun, ay wag mo nga ikumpara yung sarili mo sa kanila. Kasi may kanya-kanya tayong galing at kanya-kanya tayong pangarap at achievement na gusto nga makuha at makamtan. Dating na pagdating nga natin dito sa ating munting tindahan, ito nga mga amiga ay talaga nilabas na nga natin at display na nga natin sa ating munting istante yung ating mga panindang niluto. Sa wakas, natapos na nga rin tayo.
At hindi pa nga dyan natatapos talaga. Natapos nga lang tayo dito sa pagdi-display nga natin. Mag-uumpisa naman nga tayo mga amiga na maglabas nga ng mga paninda natin pinya at mag-ayos. Tumpok-tumpok ng three for one hundred, magbalat at magmata ng mga pinya. Dahil mag-isa nga lang tayo at solo flight nga lang tayo lahat sa mga trabaho na yan. At talagang multitasking nga talaga yung ginagawa natin. Parang may tatlong clear nga na tumatrabaho nga sa lahat ng mga gawain na yan. At habang nagpapabaga nga tayo ng ating baga para makapag-ihaw ng hito, ito nga mga amiga, talaga naman sinabay ko na nga rin yung pagbabalat ng ating mga panindangang mga pinya. Pagka nga talaga may bibili ay talagang tatayo nga tayo kahit ano pa man ang ginagawa nga natin. At syempre, kailangan nga natin yung pagbentahan. Ano pa nga ang purpose ng pagtitinda natin kundi naman tayo magtitinda, di ba? Bali, nagbalat nga muna ako ng tatlong pinya nga dyan. Panimula nga muna natin para magawa ko na nga din yung pag-iihaw nga natin. Pero bago ang lahat, ayan, ipakita ko nga muna sa inyo yung aking mga paninda. Kapag display na nga rin tayo mga amiga ng pinya, tapos meron na nga rin tayong pineapple juice. Display na nga rin natin yung ating mga paninda. Tapos eto, mag-iihaw na nga lang din tayo. Tapos meron nga rin pala tayo mga amiga ditong panindang i-live na hito. At kung ayaw mo nga talaga ng ating inihaw na hito, ay meron nga tayong live na hito dito. Pwede mong adobohin sa gatayan, sinampalukan, tinola. Kung ano nga talaga ang bet na gusto mong luto, ay pwede mo ang gawin sa hito. At pagkatapos nga nun, atin na nga din isinalang yung hito. Tapos ayan, pag may bumili, ay magbebenta na naman nga tayo. Tapos may nakisuyo nga sa atin na magpapaihaw nga daw ng isdang dagat. Pumayag na nga lang din ako at uupahan niya na nga lang daw ako dun sa pagkakagamit nga natin ng uling. Tapos nagpaalam nga si sir, mga amiga, na babalikan na nga lang daw. Tapos pagdating na pagdating nga talaga niya ay meron nga talong na pinadagdag ng ipaihaw. Pero dahil nag-iihaw na nga lang din tayo at madali naman maluto yung talong, kaya ayan, sinigi ko na nga na sige, iihaw na nga rin natin. Ang sabi nga nung nagpaihaw ay nagpapa-impress nga daw siya sa kanyang biyanan. Galing pa nga daw siya mga amiga talaga sa Bulacan na pumunta nga lang dito para talaga ibanding nga daw yung pamilya ng kanyang girlfriend. Akalain mo talaga namang effort kung effort, mapapasana all ka na nga lang kapag ka nakakita ka nga talaga ng ganun. Tapos ayan nga, dahil hapon na naman nga, eto nga mga amiga ay nagpatuloy na nga rin tayo sa pag-iihaw ng hito. Ay talagang naubusan nga tayo dyan ng nating naihaw na hito. Kasi kung bumili, dalawa, tatlo. Ayan, may naghihintay na naman nga sa atin na customer. Buti nga, willing to wait sila sir. Bali, dalawa nga din silang naghihintay dyan. Ang sabi ko naman, fifteen to twenty minutes nga yung pag-iihaw ng hito. At kung gusto nga talaga na nila ng tayangtang at talaga medyo toasted at crunchy at crispy ay twenty to thirty minutes. Dahil willing to wait nga sila, kaya ayan, talagang inantay nga nila. At after nga niyan ay nagkasunod-sunod na nga din yung ating pag-iihaw at bumibili nga ng mga inihaw na hito natin. Hanggang sa mga amiga na sold out na nga rin tayo at naubusan na nga din tayo ng linis na hito.
Talaga mapapa-thank you Lord ka na lang sa mga blessing at biyayang natanggap natin ngayong araw na to. Kaya thank you mga buyers. Hanggang dito na lang muna ang ating kwento. Hanggang sa susunod muli, kami nga muna ay magsasarap pa. Bye!